Nagmistulang tangke ng tubig ang isang bundok na sinisiminto, mga ka-TH. At yung iniikutan sa ating kasama, ayan, may nakitang butas sa gilid, mga ka-TH. At binaba ito. Tinignan kung anong mayroon sa ilalim. Isa pala itong kwarto, mga ka-TH, na nasa ilalim ng bundok. Ito, makikita nyo yan, mga ka-TH, na may kakaiba dito sa loob, mga ka-TH. May dalawang tubo na nandyan sa tagiliran niya, mga ka-TH. Tignan nyo yan, mga ka-TH, na kung bakit mayroong dalawang tubo sa tagiliran. Pailalim ang tubo na yan, mga ka-TH. Nung una, akala ng mga taga diyan ay tangke ito ng tubig. Kaya nilagyan nila ng poso sa tuktok nito. Dahil ay isang bundok ito, nakasiminto sa itaas, mga ka-TH. At nung may tubo, poso na silang nilagay dito, mga ka-TH, wala silang napalabas na tubig. Kaya diyan sila nagtaka bakit walang tubig. Kaya binaba nila. Ayan ang nakita. At yan, inumpisahan lang hukayin sa may tubo na yan papunta sa ilalim. Tinitingnan kung may patak ba ng tubig kahit konti. Kay kung mayroon man, dadagdagan pa ang kanilang tubo para mapalabas nila ang tubig. Dahil sa lugar na ito, mga ka-TH, siguro nasa 4 na o 5 kilometro kung magkuha ka ng tubig. Kaya nagbaka sakali sila na mayroong tubig itong nadiskubre nila sa tuktok ng bundok. At nabigo sila sa kanilang pag-akala na mayroong lamang tubig dahil walang kalaman-laman ang tangke na ito. At yan, nung binaba din sa ating kasama at kinuhanan niya ng video, ayan, may nakita sa ilalim na isa pala itong kwarto. Palagay ko ay opisina ito nung araw sa mga Hapon. Para hindi malata, ministula nila itong tangke ng tubig. Pero tambayan nila ito sa ilalim. Kung mag-meeting sila o anong Plano nila, dyan siguro sila mag-meeting sa ilalim na yan, mga ka-TH. Kaya hindi pa natin to naman na-detect or in-explore sa ating long range gold locator kay wala pang nag-invite sa atin na ooperitan ito, mga ka-TH. Ayan, kinuhanan na muna namin ng video at para maipakita natin sa ating mga ka-treasure hunter na hindi basta-basta gumawa ng mga secret tunnel ang mga Hapon. At yan ang ating nadiskubre sa tuktok ng bundok na ito. Isang buo na bundok ito nga nakasiminto ang tuktok. Ayan, mga ka-TH. At maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating post. Ito ay ating pinapamagatan na secret tunnel ng mga Hapones nung araw. Magandang araw sa inyong lahat.